Mount Bulalo.
Maraming bulalo dito.
Naka ano tayo, dalawang tukod, isang tulak. Ang nagawa natin.
Yan, baka may nagluluto ng bulalo dito, nausok eh. Yun oh.
Ayan si Umelo. Mel. Oh. Naglalabas ng ulap dito. Kaya palagi mahamog dito sa Makiling.
First time mo?
18% gradient pala dito. Bulalo ha, ito pala ang pinaka hangganan na dito. Itong putikan na ito. <laughs> Putikan. <laughs> Mount Bulalo. Ayun oh, Mount Bulalo. Eh, ito na pala yun. Oh, panay ahon lang eh. Ang putik oh. Ay, si Umel. <laughs> Sumugo na rin si Umel sa putikan. Ang putik dito sa Mount Bulalo. Maulan kasi eh. <laughs> Tula kayo, tagumpay na daw siya. <laughs> Putik. Napakaputik. Maulan kasi dito sa Mount Bulalo, sa may Makiling. Ah.
Pasubo.
Oh, napasubo kami ha. Oh. Ayun na yung ano, oh. Hindi makalakatambay. Hindi na namin makakayanin dyan, oh. Ayan oh, apakaputik. Ang hirap yan ng bike. Magkasama kami ni Umel. Oh. Andin kami sa may Mount Bulalo ha. Oh. Ayan oh. Wala, naghanap na kami mga ibang madadaanan, oh.
Putik pa rin.
Damo-damo, panay putik pa rin. Oh. Grabe yung putik. Saan? Okay na dyan? Tinan mo nga. Budol yata ito eh. <laughs> Okay na daw eh. Oh. <laughs> Bikeable na. Tulak. Anong gagawin natin? Tuloy? O ikaw. <laughs> Basta may tutulak natin. Sanay tayo magtulak ng bike. <laughs> Oh. Ang putik. Oh. Makarating lang doon. Hindi kami sa Mount Bulalo. Oh. Tulak sa putikan. <laughs> Ayan. Grabe. Makarating lang sa Mount Bulalo. Tuktok. Eh, pag hindi natin ginawa, parang hindi rin tayo nagtagumpay dito. Hindi rin natin ginawang makarating. Oh. Ayun na, oh. Mount Bulalo. Ayun na si Umel, nauna na. Oh.
Oh, grabe yung tulak. Nandito tayo sa Mount Bulalo. Umulan kasi, oh. Kaya ang putik. Ang putik talaga, ang putik. Panay tulak kami doon, oh, ni Umel. Kaya si Umel ang nagkukuha ng video, ah. Andito tayo ngayon sa may Makiling Mount Bulalo. Talagang ginawa natin ang paraan. Makarating lang tayo doon sa tuktok. Para masabi natin na tayo nakarating dito sa Mount Bulalo.
Yun.
Hindi mo pwedeng panay gambuka na lang. Kailangan talagang magawa natin para masabi natin sa ating sarili na nakarating tayo dito sa Mount Bulalo. Ang sarap magbike, talagang ramdam na ramdam mo to. Yung mga ganitong ensayo, mga ganitong karamdaman. Napakalamig, panay ulap, oh. Tingnan mo, ang sarap talaga. Oh, ang sarap. Andito tayo sa Mount Bulalo, Mount Makiling. Ayan, oh.
Yun.
Diyan. Akyatan. Oh. Dami rin pong naakyat dito sa lugar na ito. Ah. May grotto po kasi dito. Maaari po tayo mag muni-muni dito. Mag-pray. Taas.
Pala yun, no? Daan natin, no?
Oh. Tingnan mo. Oh. Tuktok na nga. Yung pala yung dinaanan namin. Ano?
Ayan, dyan. Iwanan namin doon.
Mount Bulalo. Panay ulap.
Sexy mo naman dyan, Briggs.
Oh. Ayun pala yung dinaanan natin. Oh.
Ambon na yan.
Ayun, oh.
Dahil yan sa pag.
Panay ulap. Nandito tayo sa tuktok ng Mount Bulalo.
Parang Tagaytay. Pero mas maganda yung ano, yung ano. Ang sa Tagaytay kasi, matik yun, taal talaga. Kaya maiba naman.
Sa ano naman, dito sa Agila Bay, maganda, yung puno, malalaki puno nakaganon.
May ulap.
Meron doon.
Napakalamig. Ang lamig dito.
Ah, yung balete.
Pero hindi masyado kasi galing kami sa pagpidal, pag-akyat.
Talagang kapagod at pawis.
Nalulunod na sa problema.
Pagdating mo rin sa tuktok, talagang sulit. Mararamdaman mo, ang sarap magbike. Kaya sama ka na, tara ka na.
Jim, sabihin mo nasa Baguio tayo.
Kabisyo, <laughs> ang sarap magbike.
Jim, sabihin mo na Baguio.
Consel Ronald, <laughs> baka naman. Consel Eric, Samaniego, baka naman. <laughs> Kami na naman ni Umel magkasama, oh.
Oo. Magpabulalo ka rito.
<laughs> Magpabulalo naman kayo dito, oh. Consimel, Dikdikan, Pre Tol.
Video mo na, Jim, oh.
Bulalo, pero walang makain bulalo dito.
Mount Bulalo. <laughs> Pero wala akong bulalo.
O, TW Baguio.
<laughs> Doon lang sa baba kami sa Santo Tomas.
Ay, hindi, nasa Baguio na pala.
Ang ikot namin. Nagmakiling loop tayo.
Hindi mas, sir.
Wala nang Tataguan na tayo. Zero visibility, hindi mo na makita ang halaga niya.
Zero visibility na. Oh.
Sabi magdalo ba?
Panay ulap na.
Eh, bakit nagmahal ba ako? Wala naman na.
Aray! Nagmahal ba ako?
May mga siklista rin tayong
Pok, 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 pok. Kaya
Asan na yung carbon?
kasama.
Ay, yung bato! <laughs> Yung bato ang kinain, oh.
Kaya nangungulit na lang tayo.
May grotto dito eh. Mount Bulalo.
Okay, tawa ngayon. Iyak later. Aray, ang sakit! Ay, ang helmet na yan, oh!
Ito, naputol to. Ikaw dito bibili bawas ah.
Wow, oh. <laughs> Sino ba nag-aakay?
Taas.
Ako, iniingatan ko at naita na ako eh.
Ano mo, babas na lang ako pag uwi. Wala na akong seat post. Balik na.
Pre, payag ka, tol?
Carbon pa.
Pogi, pogi.
Pogi.
<laughs> Koya. Koya umarap.
Kuya, wait lang pre, kuya natanggal.
Dito tayo sa Mount Bulalo.
Ay, oo, oo, oo.
Ay, ay, ay.
Ayos ang experience namin, Umel.
Uy, binidyo mo ko.
Zero visibility. Nasa ulap.
Kuya natanggal.
Panay ulap oh. Ayun oh. Panay ulap oh.
Ay, tara boy, kain na tayo. Gutom na gutom na ako.
Yung nagpapanggap ka masaya.
Titibay oh. Nila tropa oh. Naiakit dito yung bike oh.
Hindi mga demonyo
Hindi ko na makita yung halaga ko sa kanya.
Panay carbon yata ito mga to.
Wow!
Let's go.
Sila tropa oh.
Woo!
Ayan oh.
Sumama ka, hindi ako nagpapaalam sa
Katropang Bungal mga tropa. <laughs> Ah.
Bungal sa pag-ibig, aray!
Yan oh. Naiakit nila yung mga bike dito oh.
Kaya kami umakyat na bundok.
Talagang titibay.
Kaso meron din pala.
Puti pa yung seat post.
Oh, picture, picture.
Ah.
Jim, ikaw kumuha, Jim.
Lumiwanag na. Umangat na yung ano. Yung ulap. Kita na uli yung dinadaanan. Oh. May hagdan. Taas-taas din natin inakyat, oh. Taas-taas din natin inakyat.
Yun, oh. <laughs> Ang sakit ng binti ko. Itong kaliwang binti ko. Pinupulikat. Ang tigas, oh. Ang tigas niyan. Ako, ano, ayan, oh. Ang tigas. Ang sakit. Akyat kami dito ni Umel.
Sabi nga niya, doon daw siya mag-aantay sa inyo.
Okay, mga katropa, mainit na. Time check, tingnan natin.
Sabi niya, hindi na daw siya bababa, doon na daw siya mag-aantay.
Alas 10:25. Bumaba kami na, baba na kami ng, papunta na uli doon sa Mebe.
Siya nga nag-iya sa akin na, hindi na ako matulog.
Sa San Felix na daw ang labas namin.
Pero kay Jimmy pala, naka-aero na.
Kaya dapat mas maganda kung pag magdodrawing kayo, di lapis eh, ballpen eh.
Nandito kami sa may Mount Bulalo. Pababa na kami. Isang oras din tayo dito.
Para hindi naburaan eh.
Basa na loob, Jim?
Mount Bulalo tayo, ha. Pala spring, oh.
Gato.
Ayun na si Umel. Okay. Pasyal-pasyal pag may time.
Hindi mo na ba ako mahal?